Boring na naman ako. Ang dami na namang ano tumatakbo sa utak ko. Mga iba, nadapa na. Naisip ko lang, bakit kaya minsan mga tao hindi nila ma-appreciate yung mga bagay na na binibigay sa kanila? Buti pa yung mga bata, pag binigyan mo ng ano, ng candy o kaya lollipop, tuwang-tuwa na sila. Pero mga iba dyan, naisip ko lang, hindi nila ma-appreciate yung mga bagay na ginagawa mo para sa kanila. Yung iniisip mo na masaya sila pag nabigyan mo. Pero yung mga iba hindi eh. Ang dami pang sinasabi pag binigyan mo sila. Bakit ganito? Bakit ganito lang? Hmm? Mura naman to. Bakit ganon kaya mga tao? Sa bagay, itong finger natin hindi pantay-pantay, di ba? Kahit magkapatid pa yan eh, hindi pare-parehong mag, ano, yung ugali ng bawat isa sa kanila, sa magkakapatid, what I mean. Pero matanong ko lang, nata- tinatanong ko lang sa sarili ko bakit kahit kunting katiting, bakit mayroong ano, may mga taong ganyan, yung, yung walang-wala na nga siya, tapos mayabang pa, judgmental pa. Makita niya yung ano, pagkakamali ng tao, pero hindi niya makita yung ano niya, sarili niya. Minsan, nakakaano din, no? Nakakatamad din yung mga taong ano, gano'n, nakakatamad, nakakatamad bigyan ng ano. Saka, ewan ko, basta.
Siguro isipin ko na lang yung sarili ko. Hindi yung mga tao. Sarili ko na lang muna bago iba. Kasi kahit anong gawin mo, hindi, hindi pa rin nila ma-appreciate yung ginagawa mo eh. Tapos sasabihin na naman sa'yo, yan, yan, yan. Ang yabang-yabang, mayaman na kasi. Yan. Ganyan yung mga tao eh. Ganyan yung mga ibang tao. Hindi nila ma-appreciate kung anong meron ka. At hindi rin nila ma-appreciate kung anong ibigay mo sa kanila. Yung, yung ano ba, yung galing sana sa puso mo, yung tuwang-tuwa ka sana na mabigyan mo sila. Pero sila hindi eh. Naguguluhan ako minsan. Bakit yung mga tao ganyan? Ay, hayaan mo na nga sila. Kung anong gusto nila sa sarili nila. Sabi nga nila, kung sino ka, sino siya, dapat wag mong i-level yung ano mo. Pag pinatulan mo, kumbaga, yung ugali niya at ugali mo, wala na. Masisira na lahat. Mas maganda pa rin yung magpakumbaba kung may ano ka pa. Pero pagka sumusobra na, ay, nakaka-disappointed naman. Kung, kung ikaw lang yung nagpapakumbaba, tapos, ano na, nakakapagod din yun eh. Nakakapagod din magpakumbaba. Lumaban din tayo para hindi tayo apihin.